Bali, ngayong araw po ay gagawa po tayo ng salted egg. Nandito po tayo sa Kaaprikanan. Ayan. At kami po ni Pare Koy ay naghahanap ng ant hill o yung tinatawag na bunton sa Ilocano. Dahil dito po ay maraming mga bunton. Yan, katulad po nito. Ito po yung mga pinaka main ingredients. Main kakailanganin sa paggawa po ng salted egg. Bali, maghahanap po tayo ng iba pa. Yan, dito tayo sa Kaprikanan. Dito po palaging nakikita yung ano, yung mga ant hill.
Oo. Perkan. Ala ka mali.
Plus fruit.
Plus prop.
Yung pibitan to. Yan. Meron po tayong dalang gabyon. Saka lalagyan. Yan, ito na po di brown.
Aji brown na ate pare ko talanta. Talanta
Kaya maganda po itong ganito po na lupa. Kasi po ano, nakulnet.
tatan.
Nakulnet po. Bali, ito na po yung ating nakuha ang kuan mga ka-adventure. Ant hill.
Tandaan lang pare ko yo, anay.
Dapat ianay na. Bali, yung gagawin po natin dito
Ah, putak ka.
ay ano, gagawin nating pino.
Ano?
Yan, tayo na. Uwi na po tayo sa bahay. May mga nakita po ako dito na ano, uong, yung kabuting lapayag. Hindi ko alam kung ano yung exact na tawag po nila doon. Yung kabuti na parang tainga. Sa mga future na vlogs po natin ay kukuha po tayo ng ganun. Dahil hindi pa po tayo nakatikim ng ganun mga ka-adventure. Edible po yun na klase ng kabuti. Kaya susubukan po nating magluto ng ganon. So ngayon ay gagawa po muna tayo ng salted egg. Dalawang salted egg, dalawang klase yung gagawin po natin. Bago tayo nagaramid ito salted egg, mga tayo 5-8.
Yan tayo mga ka-adventure.
Pare ko eh.
Pangal daw.
Dati si dami.
Dala pang balong atin.
Balatong, adati karabasa, okra, alugbati, ken sagpaw nga batit nga karne. Tilaok na.
Yan mga ka-adventure. Bali, ito po pala yung ating gagamitin, yung ating magagamit sa paggawa ng salted egg. Ito po yung itlog ng itik. Yung unang step po natin na gagawin ay lilinisin po natin to. Lalagay natin dito para matanggal yung kanyang dumi. Yan, para malinis. Sabi po nila ay yung pinakamagandang gawing itlog na maalat ay itlog ng itik. Kaya ito ngayon ang ating ginagawa. Yan, mga ganito, okay na po ito. Pero babanlawan pa natin po yan ng isang banlaw. Gagamitan po natin ng kwan. Dahil napakarumi po masyado. Parang nabalot ng ano, ng dumi po nila. Kaya baka maglasang dumi nila yung itlog natin na ginagawang itlog maalat. Imbis na maglasang asin. Yan. Bali, babanlawan pa po natin to ng isang beses. Mi.
Bali yung gagawin natin dito ay dudurugin lang natin ng pinong-pino. Yung ratio na ating gagamitin, isang cup na lupa sa isang cup na asin. Yun po yung ating ratio. Yung isang solution po natin ay isang cup na asin sa isang cup na tubig. Ito na po yung ating lupa na gagamitin. Bali, kung makikita po ninyo ay pinong-pino na po. Pinong-pino na. Yung gagawin natin dito ay sasalain pa po natin to. Ready na po lahat yung ating mga kakailanganin. Ito na po yung ating lupa, anthill. Saka bumili po tayo ng asin. Yan. Saka ito po yung ating gagamitin na paglalagyan ng ating salted egg. At dito po tayo magtitimpla. Bali maglalagay po tayo dito ng lupa. Bali pinong-pino po ito dahil ano, sinukat. Ano yun? Anong tawag doon? Yung in-strain. Ginamitan po natin ng strainer. Kalahati lang po yung ilalagay natin. Kalahating cup. Yan, kalahati. Lagyan na po natin yan. Saka po lagyan po natin ng tubig na depende po sa kanyang kalapot. So estimate na lang po yung ating gagawin. Kunti lang po muna. Dagdagan lang natin ng konti pa. Yan, tama na. Yan, okay na po ito. Maglalagay na po tayo ng itlog. Yan, bali 7 itlog po yung balak po natin dito sa putik. Yan, bali babalutin lang po natin mga ka-adventure para lang tayong naglalaro ng putik. Yan. Magandang negosyo pala to.
4, 5, 6, 7. So, pinili po natin yung mga malalaki. Malalaking itlog. Ilalagay na po natin sa ating garapon itong ating nagawang itlog maalat. Yan. Saka stock po natin to ng mahigit 17 days daw. 17 days. 6, 7. Pang 7. Yan. Ito po yung ating finished product na salted egg. Ito naman ay madali lang po ito. Kon lang po ito. Magkakanaw lang po tayo. Magtitimpla po tayo ng asin sa tubig. At i-dissolve po natin yung asin hanggang sa matunaw. At ilalagay po natin tong itlog. Ibubuhos natin yung ating mixture at yun na po yun. Bali, hahaluin lang po natin. Ilalagay na po natin tong mga itlog dito. At ito na rin po yung ating finished product. Yung gagawin po natin dito para hindi po siya umapaw ay maglalagay po tayo ng cellophane na may hangin. Siya po yung magtulak dito sa itlog pababa.
Saka ito naman po yung isa. Ayan mga ka-adventure. Natapos na po natin yung ating salted egg. Yung gagawin na lang natin dito ay lalagyan po natin ng label para matandaan po natin. Hindi po natin makalimutan yung kanyang date kung kailan po natin ginawa. At itatabi po natin sa loob ng 17 araw.